Sinabi nila sa amin na namatay ito noong 90s, na ito ay hindi epektibo, na hindi ito maaring buhayin. Ngunit paano kung ang rotary engine ay hindi masira? Paano kung natahimik ito? Sa isang selyadong silid sa labas ng Hiroshima, isang maliit na pangkat ng mga inhinyero ang nagtrabaho sa ilalim ng isang proyektong may label na RE Surrect, na inilibing sa ilalim ng isang salansan ng mga kumpanya ng Shell and mga gawad na manipis sa papel. Sa gitna nito, isang kakaibang makinis na housing unit, umiikot ng walang piston, walang balbula, walang ingay. Hindi lamang isinilang na muli, itinayong muli para sa digmaan. Noong Enero, ang CEO ng Mazda ay gumawa ng isang misteryosong anunsyo. Ang hinaharap ay hindi mai-plug in. Nagtawanan ang madla. Ngunit ang hindi nila nakita ay nagsimula na ang pagsubok sa isang rotary electric sulfur hybrid na may kakayahang magmaneho ng 100 kilometro nang hindi hinahawakan ng grid. Hindi ito fiction. Hindi ito prototype. Gumagalaw na ito. Sa loob ng prototype ay isang compact rotary generator. Hindi mas malaki kaysa sa isang coffee machine. Umiikot sa 12,000 RPM. Ngunit may kakayahang paganahin ang isang EV drivetrain na patuloy na gumagamit ng walang anuman kundi biosynthesized ethanol. Ang thermal efficiency? Isang pang-dropping 48.2%. At ang mga emission, malapit sa zero. Hindi ito bumalik sa pagkasunog. Ito ay isang hard reset. Bago tayo lumalim, pindutin ang like at subscribe para hindi mo makaligtaan ang mga katotohanang sinusubukan nilang ibaon. Na-crack ng Mazda ang isang bagay na pinakakinatatakutan ng mga gumagawa ng EV, ang grid independence. Walang supercharger, walang lithium supply chain, walang cobalt mine sa Congo. Gatong lang ay maari mong palaguin, paikutin at i-recycle on demand. Inilibing sa Japanese patent filings mula 2022, ang Mazda ay nagrehistro ng bagong arkitektura, MPHV1, isang modular platform na idinisenyo upang tanggapin ang mga rotary generator bilang range extender. Ngunit may suporta para sa rapid swap pods, na nangangahulugan iyon na ang mga motorsiklo, bangka at kahit na sasakyang panghimpapawid ay maaaring magbahagi ng parehong core engine. Paday na nagpapalit ng mga fuel pod tulad ng mga baterya. At narito kung saan ito nagiging geopolitical. Isang panloob na memo na tumagas mula sa Ministry of Trade ng Japan ang nagkumpirma na ang gobyerno ay nag-funnel ng mahigit 180 bilyong yen sa RE-Surrect sa pamamagitan ng isang front-facing energy startup. Bakit? Dahil sa sariling salita ng Japan, ang mga di-kuryenteng sasakyan ay hindi ang endgame. Ang soberanya ng enerhiya ay Nang mag-lobby ang mga Western automaker para sa mas mahigpit na mga regulations sa EV, hindi tumulak ang Japan. Nag-pivot lang sila. Pagsapit ng 2027, ang plano ay mag-deploy ng mga rotary-based hybrids sa buong Southeast Asia, na lampasan ang pangangailangan para sa grid infrastructure ng buo. Dahil habang gumagawa si Tesla ng mga istasyon ng pagsingil, ang Mazda ay gumagawa ng mga makina na hindi nangangailangan ng mga ito. Sa Geneva Motor Show, dalawang European CEO ang pribadong tumingin sa gumaganang prototype ng Mazda. Sa loob ng ilang linggo, isa sa kanila, isang EV battery firm CEO, ay nagbitiw ng walang pahayag. Makalipas ang ilang linggo, nadelist ang kanilang stock. Sa likod ng mga eksena, ibinulong ng mga analyst ang isang parirala, rotary detonation. Samantala, tahimik na binigyan ng lisensya ng Toyota ang apat na pangunahing patent mula sa Mazda, mga rotor cooling system, hydrogen pre-compression chamber at thermal balancing algorithm. Damahin na nagpapahiwatig na ang teknolohiya ng Mazda ay may potential na cross-platform. At dito huminto ang makina bilang isang makina lamang. Isang bagong dokumento de sa pagtatanggol ng Hapon ang naglilista ng mga micro-rotary range extender sa ilalim ng kategorya para sa mga unmanned aerial vehicle. Pagsasalin, ang mga makinang ito ay hindi lamang para sa mga kotse. Ginagawa ang mga ito para sa mga drone, para sa modular na transportation, para sa off-grid na logistic ng militar. Dahil kapag ang grid ay nabigo, tanging ang gasolina ang nabubuhay. Ang sugal ng Mazda ay hindi lamang teknolohikal. Ito ay existential. Sa isang mundong nahuhumaling sa lithium, bumalik sila sa kung ano ang kanilang binuo ay maaaring hindi lamang makagambala sa mga EV. Maaari itong ganap na palitan ang mga ito. Ang rotary ay hindi dapat lumipad. Ito hindi sa 30,000 talampakan, hindi sa sub-zero atmospheric pressure, at tiyak na hindi sa loob ng sasakyang panghimpapawid na walang traditional na turbine or combustion backup. Ngunit noong Marso, ang isang pansubok na sasakyan na nakalink sa ahensya ng Aerospace Exploration ng Japan na JAXA ay nakita sa ibabaw ng may hindi mapag-alinlangan ang sound signature, ultra-high RPM whine, zero combustion lag at walang thermal plume. Ang sasakyang panghimpapawid? Walang marka. Electric-driven. Saklaw? Classified. Hindi ito tumatakbo sa mga baterya. Tumatakbo ito sa isang rotary pulse system na tinutukoy ngayon ng mga inhinyero ng Mazda bilang Type Z Pulse. Ipinapakita ng mga declassified na patent filing na ang aviation-grade system na SISH na ito ay gumagamit ng pressure na ethanol-hydrogen blend na dinadala sa isang dual-chamber rotary core na may liquid nitrogen cooling. Ang buong propulsion module ay tumitimbang sa ilalim ng 90 kilo at umaangkop sa espasyo ng isang karaniwang tangke ng gasolina.
Gumagana ito sa halos katahimikan, bumubuo ng tuloy-tuloy na output ng kuryente at tumatakbo sa mga kondisyon ng atmosfera na hindi angkop para sa mga sistema ng lithium-ion. At narito kung saan ang data ay nagiging nakamamatay. 2 buwan pagkatapos maihain ang Z-Pulse sa Japan, ang AlphaVolt, isang long-range drone company na nakabase sa US na pinondohan ng DARPA, ay biglang itinigil ang lahat ng prototype na flight. Pagkalipas ng mga araw, ang Skyvance, isang Australian aerial mapping startup, ay nagulat ng mga internal combustion failure sa hydrogen electric platform nito. Sa isang hakbang, nakuha ng Mazda ang nag-iisang koponan sa labas ng gobyerno na may kakayahang bumuo ng mga compact na rotary ng aviation. At tulad na lamang isang leaked na panloob na diskarte, nilagyan ng label ng doc ang shift na Operation H Override na may isang chilling line, kang RE Select Scales. Hindi na kami nakikipagkumpetensya sa Tesla. Nakikipagkumpetensya kami sa Mazda for the Sky. Bumalik sa lupa. Nakita ng industriya ng langis ang pagsulat sa dingding. Dahil sa unang pagkakataon sa loob ng 40 us na 40 taon, ang mga rotary engine ay fuel agnostic. Hindi tulad ng mga piston engine. Ang bagong rotary na disenyo ay ayusin ang mga ignition cycle upang mapaunlakan ang methanol, ammonia, at maging ang synthetic jet fuel. Sa mga pagsubok sa larangan, ang makina ng Mazda ay patuloy na tumatakbo sa limang magkakaibang mga gasolina nang hindi nagpapalit ng mga bahagi. Nagre-program lamang. Ngunit maaring huli na ang lahat. Nakipagsosyo ang Mazda sa dalawang Japanese energy startup para mass-produce container-sized ethanol synthesizers na may kakayahang mag-generate ng fuel gamit ang algae, food waste, o kahit atmospheric CO2. At narito kung ano ang dapat takutin ang mundo ng baterya. Ang bawat rotary unit ay may mean time sa pagitan ng overhaul MTBO na 11,000 oras. Triple ang lifespan ng 46 to 80 na mga cell ng Tesla sa ilalim ng totoong stress sa mundo. Walang thermal runaway, walang pagmimina, walang panganib sa sunog. Isang spinning chamber lang at linya ng gasolina. Habang nag-aagawan ang mga legacy na manufacturer ng EV, kumalat ang panic sa mga regulator. Sa Brussels, ang mga miyembro ng European Commission ay tahimik na humiling ng mga ulat sa pagbubukod ng emisyon para sa mga rotary hybrids. Sa Washington, ang mga pagsasaayos ng kredito sa buwis sa EV ay nagsimulang magsama ng mga non-grid electric range extender. Hindi nila muling isinusulat ang mga panuntunan.
Naghahanda sila para sa makina na sinabi nilang hindi na babalik. At habang nanatiling nakalock ang atensyon ng publiko sa mga presyo ng lithium at pagsingil sa mga mapa, isinagawa ng Mazda ang panghuling strike nito. Ang isang bagong prototype, ang Rex TX1, ay na-load sa isang shipping container para sa pinakamalaking auto expo ng India. Ngunit hindi ito isang konsepto. Isa itong production-ready drivetrain na na-homologated na para sa mga pamilihan sa Asia. Saklaw, 1,400 kilometro. Oras ng pag-refill, 3 minuto. Uri ng gasolina, variable. At nakatago sa mga spec ng system, isang parirala. Hindi kinakailangan ang grid. Ngunit hinding-hindi ito makikita ng mundo. Mga araw bago ang pag-unveil, hinarang ng mga opisyal ng customs ng India ang lalagyan sa daungan ng Nhava Sheva. Walang pampublikong paliwanag. Walang papeles na trail. Satellite imagery sa kalaunan ay nagsiwalat na ang lalagyan ay itisawa inilipat. Inilihis sa loob ng bansa sa ilalim ng military escort sa isang pribadong pasilidad ng pagsubok sa labas ng Pune. Ang site, na binabantayan ng mga kontratista ng depensa, walang press, walang pampublikong access, at walang confirmation na ang prototype ay umalis sa crate. Ang lumabas pagkalipas ng 5 araw ay hindi isang kotse. Ito ay isang modular drivetrain na may label na RX-HR1, isang rotary electric hybrid platform na narrate para sa high-altitude logistics, variable climate transport, at non-grid power conversion. Ang India, na matagal nang binatikos dahil sa pagkahuli sa imprastruktura ng EV, ay naghahanda na ngayong ganap na tumalon dito. Sa halip na abutin ang Tesla, sila ay nakahanay sa isang umiikot na hinaharap, isa na hindi nangangailangan ng mga supercharger network, walang mga pag-import ng cobalt, at walang mga subsidyo sa grid. Sa loob ng 30 araw, nilagdaan ng Tata Motors ang isang non-disclosure agreement sa Global Tech Licensing Arm ng Mazda. Ang mga implication ay kaagad. Ang mga timeline ng produksyon para sa mga unang mass EV ng India ay tahimik na naantala. Sa likod ng mga eksena, muling isinulat ang EV roadmap ni Tata upang isama ang RE Select na arkitektura pagsapit ng 2028. Samantala, ang Japan ay gumawa ng isang makasaysayang kasunduan sa Vietnam upang magkasamang bumuo ng mga istasyon ng gasolina na nakabatay sa ethanol sa buong Southeast Asia. Ngunit hindi para sa mga combustion car, para sa mga rotary electric hybrid na na-optimize para sa murang non-lithium na transportation. Ang bawat bansang may grid instability ay nakakita ng parehong pagkakataon. Laktawan ang grid ng buo. Sa loob ng HQ ng Volkswagen, sinabihan ang mga inhinyero na suriin ang isang scenario na may label na R-Disruption Protocol. Isa itong worst-case projection na ginawa ng kanilang internal na unit ng diskarte.
Kung ang rotary electric hybrids ay umabot sa sukat sa buong Asia-Pacific pagsapit ng 2027, ang arkitektura ng baterya ng MEB ng VW ay magiging lipas na sa rehiyon. Ang pagkasindak ay hindi lamang theoretical. Sa mga unang pagsubok sa field sa Malaysia, ang rotary generator ng Mazda ay nalampasan ang BYD's Blade na baterya sa parehong tibay ng temperatura at pagpapatuloy ng kuryente. Ang mas masahol pa, ang gastos sa bawat kilometro ay 42% na mas mababa at ang pag-refuel ay tumagal ng wala pang 4 na minuto gamit ang lokal na gawang ethanol. Sa Amerika, naging surgical ang katahimikan. In-update ni Tesla ang mga Gigafactory filing nito upang isama ang mga alternatibong sistema ng pagpapalawak ng saklaw. Ngunit walang pahayag si Elon Musk. Sa likod ng mga saradong pinto, kinumpirma ng isang confidential na pagtatalumpati ng mamumuhunan na ang Solar Plus EV ecosystem ng Tesla ay mahina sa pagkagambala ng mga generator na nakabase sa mobile na gasolina. Dahil kapag ang enerhiya ay mobile, ang grid ay nagiging optional. At kapag ang enerhiya ay fuel agnostic, ang lithium ay maaring mapag-usapan. Isa-isa. Inalis ng Freeform Electric na nakabase sa California ang 80% ng koponan ng disenyo ng baterya nito. Sa China, dalawang regional EV firm ang nag-file para sa emergency consolidation matapos mawala ang mga kontrata ng gobyerno na na-redirect na ngayon sa mga rotary-compatible na platform. Maging ang Amazon ay napansin. Sinimulan ng kanilang logistics arm ang pagsubok ng mga low-emission delivery drone na nilagyan ng micro-rotary power pack na binuo ng isang Tokyo startup na napapabalitang suportado ng Mazda. Ang panloob na ulat ay mapurol. Ang density ng baterya ay talampas. Rotary ay hindi. Ngunit ang pinakamatulis na twist ay nagmula sa South Korea. Ang Hyundai, na matagal nang nag-aalinlangan sa combustion hybrid evolution, ay naglunsad ng Project Aether, isang inisyatiba upang bumuo ng isang liquid fuel-powered EV platform para sa mga bulubundukin at rural na rehiyon. Ang lead engineer? Ang dating Mazda propulsion specialist na si Dr. Kei Morita, na tahimik na umalis sa kumpanya noong 2023. Isang malalim na paglilipat ng kaalaman, posibleng sinadya, at sa nung gayon. Sa isang silid sa ilalim ng lupa sa ilalim ng Hiroshima, sinusubok ng Mazda ang mga dual-rotor rotary array na nakalink sa mga capacitive booster, na may kakayahang mag-charge ng mga supercapacitor sa kalagitnaan ng paglipad. Ang layunin ay hindi na tumugma sa mga EV. Ito ay upang gawing optional ang mga baterya. Permanent. Sa mga research hall mula California hanggang Tokyo, nasa crisis ang mga nangungunang solid-state na kumpanya ng baterya sa mundo.
Ang Quantum Ion Corporation, na dating tinaguriang kinabukasan ng pag-iimbak ng enerhiya, ay nakakita ng tatlong prototype na cell na sumabog sa panahon ng mga thermal cycling test na nag-trigger ng emergency na paghinto sa buong pilot line nito. Ang Solid Safe Technologies ay nagulat ng 50% na pagbaba sa density ng enerhiya sa sandaling lumamig sa ibaba minus 10 degrees Celsius, na nagpapawalang bisa sa kanilang pangunahing paghahabol ng pagganap sa lahat ng panahon. Ang Lion Energy, ang startup na nakalikom ng 420 million sa mga pangako ng napakabilis na singil, ay napilitang tanggalin ang 60% ng mga tauhan nito matapos mabigong makakuha ng isang kasosyo sa pagmamanupaktura. Ang Megacaps, ang up-and-comer mula sa Germany, ay tahimik na nagbebenta ng mga kagamitan sa produksyon nito sa isang Chinese consortium sa Shenzhen. Isang pag-amin na ang mga gastos sa kapital para sa solid state ay nananatiling limang beses na mas mataas kaysa sa lithium-ion at inilibing sa pag-file ng patent noong Pebrero ng NextGen Materials, merong isang reference sa isang leaked rotary-driven ionic recombination na proseso na nagpapahiwatig na kahit ang mga pioneer ng baterya ay nagsusumikap na pagsamahin ang combustion sa kanilang mga pinakabagong chemistries. Habang lumalaganap ang panic sa kabila ng mga laboratorio, ang mga pamahalaan ay nakikipagkarera upang muling i-calibrate ang mga regulation. Sa Berlin, ang draft na batas ay nagmumungkahi ng kumpletong pagbabawal sa mga sasakyang pinapagana ng rotary sa ilalim ng pagkukunwari ng mga mapaminsalang paglabas ng vibration na may mga multa na hanggang 2 million pounds bawat unit. Tahimik na naglagay ang European Commission ng sunset clause sa mga EV subsidies nito, epektibo noong 2029, na hindi kasama ang anumang sasakyan na gumagamit ng internal generator, isang direktang jab sa modular pods ng Mazda. Ang isang trove ng IRS filings ay nagpapakita ng hindi bababa sa 75 million na inilabas sa pamamagitan ng dark money na non-profit na Energy Futures Alliance, na nagpopondo sa mga kampanya ng AstroTurf sa Brussels at Washington upang i-cast ang mga rotary engine bilang environmental regressions. Ang sariling panloob na memo ng Kagawaran ng Enerhiya ng US ay umamin na ang pagpapalit ng EV tax credit upang parusahan ang mga extender ng saklaw ay maaaring mag-neutralize sa mga pagbabanta na independyente sa grid. Ngunit ibinabandera ang mga seryosong alalahanin sa pambansang seguridad kung ang mga komunidad sa kanayunan ay mawawalan ng mga opsyon sa off-grid na kadaliang mapakilos. Samantala, isang bagong grupo ng lobbying na tinatawag na Citizens for Clean Charge ang umusbong magdamag, na pinamumunuan ng mga ex-Tesla executive na nagsusulong ng mga regulasyong pangbaterya lang na may napakalalim na bulsa at walang nabunyag na mga donor. Sa itaas ng away, ang mga nakatagong operasyon ay bumibilis.
Sa isang bunker, sa ilalim ng lupa sa ilalim ng Hiroshima, ang mga inhinyero ay nag-iipon na ngayon ng Grid DX, isang naka-network na rotary generator array na may kakayahang magpakain ng mga microgrid sa buong kapitbahayan. Ang isang leaked blueprint para sa RX Mesh Pod ay nagpapakita ng isang unit na mas maliit kaysa sa isang maleta at na nakakapag-link ng 10 iba pang pods sa isang self-healing power loop. Perpekto para sa mga disaster zone o off-grid expedition. Ang mga kontratang militar sa ilalim ng codename na Project Iron Whirl ay naglalaan ng mga pondo para sa mga mobile refuel depot na itinago bilang mga shipping container. Bawat isa ay may dalang toneladang bioethanol na nasynthesize mula sa mga basurang pang-agrikultura. Nag-react ang mga stock market. Ang mga bahagi ng Lithium World, ang pinakamalaking pandaigdigang minero, ay bumagsak ng 18% sa dalawang session ng pangangalakal, habang ang biofuel tech ay tumaas ng 65% sa mga alingawngaw ng mga eksklusibong deal sa supply sa energy arm ng Mazda. At nakalagay sa loob ng isang walang markang sobre na inihatid sa mga piling analyst ng pagtatanggol, mayroong isang pariralang nakascroll sa pula, maghanda para sa kaganapan ng pagbagsak ng grid. Sinabi nila na ang rotary engine ay isang relic. Sinabi nila na ang mga baterya ay ang dulo ng linya. Ngunit ngayon ay isang bagong panahon ang sumisikat, kung saan ang combustion at mga electron ay nagsanib, kung saan ang enerhiya ay masining na hindi nakatali, at kung saan ang pakikipaglaban para sa kapangyarihan ay lumampas sa mga metal at mineral sa larangan ng kimika at pisika. Ang mga huling linya ng labanan ay iginuhit. Salamat sa panonood. Kung gusto mong manatiling maaga sa susunod na malaking abala, pindutin ang mag-subscribe at i-on ang notification ng sayon.